Ng ano, mabali ano kami, sir, 80 branches. Nan. Na, may ari kami sa ano, sa NCR, Visayas, Mindanao, Luzon. Tapos sa ano, sir, sa Visayas, Iloilo, kag Bacolod. Ang sa Iloilo, diri amo lang ni siya, Itsu.
Amo lang
Nan, amo na siya, sir. Tapos sa Manila, sir, ang main branch namon, Makati. Nan. Tapos, may ano kami, sir, may 80 branch, may ano kami, ang amon nga product, Optimum. Nan, amo na siya, sir. Na.
Optimum.
May ara kami, ano na siya, try ni ma'am, Let's Foot. Para sa diabetic ng arthritis. Kung may diabetic ka, may arthritis ka, good for you, gina, ma'am. Tapos ang ini siya, sir, ho, ng ang massage chair namon. May three kinds of massage siya. May kneading massage, ng shiatsu, kag may vibration. Ang kneading massage na sa sir, gamo na sa ano. Ang shiatsu naman niya, amo na sa finger pressure. Kita, may batyagan mo ang may ga, ano, may ga pressure sa likod mo na. Tapos sa ini siya, sir, oh. Na, ang vibration niya na, sir, para ma-circulate ang imo nga dugo. Na. Pero pwede mo siya maimo as bed. Pwede mo siya maimo as bed. Nan. Nan, sir, kung gusto mo mag-relax-relax sa inyo balay, pwede gid.
Pila ni ma'am? 70,000?
Pila?
70,000?
Yes, 70,900.
Ay, ini.
Cash ni sir.
Ang 1 year warranty in lifetime.
Ay, ini siya, ma'am.
89,900. Basi magdaog ka sa lotto, sir, balikan mo lang. Yan. <laughs> So, di ba? Tapos, sir, mahilig mo kamo, ma'am, sir, magluto. Magluto-luto sa inyo balay.
Oo.
Na, may ara kami, sir, nga, ano, ang Smart Duo Energy Cooker, Energy Cooker 2.0. Ano siya, ma'am, oh?
Ah, ara, oh.
Lutuan ni na?
Lutuan.
Yes, lutuan ni siya, ma'am.
Ano, smart, ano to?
Dala na pati ng lamisa?
Ay, hindi, sir. Hindi, sir, ma'am. <laughs> Bali, ginpaobra lang na siya para may
Ah, bali ini lang ni